Sumama ang dalawang senador sa mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa pag-inspeksyon sa Zun Yuan Technologies Compound sa Bamban, Tarlac ngayong Miyerkules.
Yung nakatira dito, pugante.
Sa unang pagkakataon, ipinasilip ng PAOCC ang lugar na ito kung saan daw nagaganap yung operation ng love scam at cryptocurrency scam. Nakita pa nga natin yung mga SIM card na ginagamit sa operation.
Bukod sa mga computer, naiwan pang ilang script na nakaimprenta sa dayuhang lengguwahe na ginagamit sa scamming.
Ating kahiyan, biro nyo, marami akong documentaries nakikita by international news agencies na pinifeature nila ang Philippines, nagiging scam hub ng buong mundo. Nakakahiya sa atin yan.
Sir, ito po yung opisina ng PAGCOR.
Merong presence ang PAGCOR dito 24/7. In fact, doon sa raid, nakausap pa nila yung PAGCOR employee na nandito. Kahit na 24/7, bakit nakalampas ang human trafficking? Bakit nakalampas ang crypto scam? Bakit nakalampas na almost 600 na mga katao, 400 of which foreigners? Kung meron na silang mga taong nasa bulsa nila, saan pa tayo tatakbo?